Alam nyo ba kung bakit ayaw tumuloy ng mga bunga ng kalamansi? Hello mga ka-agri. Marami pong nagtatanong at nakaka-experience bakit daw yung mga tanim nilang kalamansi, ang dami namang bulaklak pero ayaw magbunga. Ito po yung mga ilan sa dahilan kung bakit nangyayari yon. Una, yung tanda ng ating kalamansi. Kung yung kalamansi nyo po ay less than three years pa lang, isang taon pa lang siya, hindi niya po kakayanin na magbunga ng marami. Kung panahon ng pagbubulaklak, mapapansin natin napakaraming bulaklak ng ating kalamansi. Pero ilan lang dyan yung mabubuo kasi hindi niya po kayang palakihin lahat. So dahil bata pa yung tanim natin kalamansi, hindi pa yan magpapatuloy lahat ng mga bulaklak na yan. Pero pag tumungtong na siya ng tatlong taon pataas, yan mas marami na yung kaya niyang palakihin ng mga bunga. Pangalawang dahilan, pag tinamaan po ng fungus yung tanim natin kalamansi. Yan, hindi siya magbubunga ng madami. Ilan lang po yung magpapatuloy. Yung mga signs and symptoms na may fungus yung ating tanim, pag nagsisimula na pong magdagta yung katawan ng kalamansi, tapos may mga sanga na natutuyo, yan na po, ibig sabihin yan, may fungus na yung tanim natin kalamansi. Kailangan maagapan natin para hindi masira or mamatay yung tanim natin kalamansi. Yung isa pang dahilan, pag nabasa yung mga bagong sibol na bulaklak, pag inulan or nagdilig tayo gamit po yung spray o yung hose, pag nabasa yung mga bulaklak na yan, masisira yung pollen, tapos hindi siya mabubuo, no? Hindi siya mapopollinate. Kaya hindi po tumutuloy yung mga bulaklak na yan bilang bunga. Pang-apat na dahilan ay yung nutrient deficiency, particularly po yung calcium. Pagka madali malaglag yung mga bunga, yung mga bulaklak, kulang po yan siya sa calcium. So solusyon natin, mag-apply lang tayo ng calcium-rich fertilizer. Pwede yung calcium carbonate, pwede yung calcium phosphate. So i-apply natin siya twice a week para maganda yung tubo ng ating mga tanim, mas matibay yung kapit ng mga bulaklak pati ng mga bunga. Panglimang dahilan ay yung pollination. Kung hindi po mapopollinate yung mga bulaklak, kahit hindi po sa kalamansi, kahit sa ibang mga tanim, kahit sa ibang mga gulay, kung hindi po yan mapopollinate, hindi mahahalo yung pollen ng lalaki papunta sa babaeng bulaklak, hindi po mabubuo yung mga bunga. So kailangan po ng mga pollinators tulad ng mga bees, bubuyog, yan po yung tumutulong para mabuo itong mga bunga. Pwede rin po sa pamamagitan ng hangin, pagka malakas yung hangin or nauyog po yung puno ng mga kalamansi, pwedeng malipat yung mga pollen at mabubuo na po yung mga bunga ng ating mga tanim. So sana po nasagot namin yung inyong katanungan. Sana po tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat. Happy farming!